Tatlong baso. Okay?
<laughs> Ikot na lang.
Ito, gagamitin ko to sa kung paano may apply naka street fighting.
Diyan ko nakaluwag na ano, ikot mo.
Ha? Okay, itong isang technique nito, kahit sa palo o sa saksak o sa suntok. Halimbawa, ang isang kalaban mo ay jab straight ka daw. Jab straight, lock. Ito, atras. Yan. Nasa sayo na yan kung susuntukin. O apakan mo kaya o rem bibira suntok. Ito ipa-apply ko sa saksak. Saksak ng kutsilyo. Yan. Baba. Ito may ito karamihan saksak puro sa baba. Pero i-apply ko to. Yan. Hip lock, pa, lock. Ito, judo. Ito yun. Apply ko kukunin yung kutsilyo. Side. Saksak. Ito baba lang, karamihan. Mamaya sa taas. Pa, lock. Lock, las, las. Ito yun. Pwede ito sa pang pelikula. Okay. Eh, ready. Ulit. Isa pa. Halimbawa, naka-side. Dito ako naka-step. Hindi puro kabila. Pasukin ko sa isang teknik. Pasok daw. Dito, side. Pasok, lock. Ikot. Oh. Yan. <laughs> Sakit. Sunod lang ha. Pusas na diretso. Dampot lang kutsilyo niya. Okay, isa pa. Ito, i-apply ko to sa pataas na saksak. Ito karamihan sa pelikula ginagawa. Pero dapat ang saksak ito sa pababa. I-apply ko to sa locking pa rin. Sa ginagawa ko sa lock sa street fighting. Ito. Pa. Yan. Pusas. Ganun pa rin ang kalalabasan niya. I-apply ko to sa simpleng lock. Dito ako nag-blocking. Saksak doon. Lock. Side. Simple. Kutsilyo. Judo. Tumbayit na. Okay. Ito nakuha sa lahat ng style. Dito sa saksak, sa baba, sa, sa taas. Saksak sa... Ito naman siya. Ang gagawin ko sa kanya ay ilalak ko lang siya para hindi makapalag. Ito ang gagawin ko. Saksak pa dito daw. Ito pagsaksak, ikot. Lock. Ito na yung pinakasimple. Nasa pag, pag-elbow, nasa sayo na yan. Ito yung mga teknik na simple. Ngayon, i-apply ko ngayon sa palo ang ginawa ko yan, palo. I-apply ko sa palo yung locking na yun. Kaya, kaya.
Pag pumalo ka, ito hawak mo dito. Yan. Pag pumalo, pag pumalo sa ulo, pag naka-wave ka, balik. Balik mo dito pag ganyan ha. Eh, giri. Po. Pa! Sa lag, lock. Yun. Nasa kanya na yan. Agaw. Pag gusto ko siyang diretsuhan, agawin ko yung pamalo sa kanya. Lock. Pa. Lock. Ito ang mag-lock sa kanya. Yan. Itong kalalabasan sa kanya. Palo. Nasa kanya na yan. Simple lang yun, pero explanation lock. Ito. I-apply ko ngayon ang palo para hindi ko rin siya sub-sub diretso. Lock. Matutunan mo ito dong. Ha. Yan. <laughs> Simple lang. <laughs> Ayan na dapat. Yeah. Ang gagawin ko ngayon ay parehas kami may pamalo. Ito.
Inikot ko yung paa tapos gumanti talaga yung kamay ko.
Alam mo daw.
<laughs>
One, lock. Ito lang yun.
Oo, oo, oo.